Sa Middle East guys, yung lemon na pina, yun, pinadry. Gawin nila ng juice yun. Mayroon na akong gi, ano, gi, gikuha ko yun ang buto. Tsaka lagyan ko ng tubig. Yun ang inumin ng amo ko. Ayun na guys, lagyan ko ng tubig. Pakuluin ko siya hanggang ma, ano na siya. Kuluin ko, lagyan ko ng konting as asukal. Yan na guys, kuluin ko siya. Yun ang inumin ng amo ko. Gamot pala yun, ang lemon. Yun ang dry na lemon guys. Yan ang dry na lemon guys. Nabili ng isang balot na dry na lemon. Yan guys. Maganda pala yun sa katawan natin guys. Yan ang ilagay nila sa salona. Yung mga pagkain nila guys, ilagay nila yung dry lemon. Sarap pala yun sa katawan natin. Pang-lose ng kilo or weight natin. Yun ang ginagawa ng amo ko every morning. Ang ganda pala yun.